Sige, ang bilis ng takbo. May di nilipad. Di nalaglag.
Eh di wala ka ng tsinelas.
Ay, wala na.
Tingnan niyo si Kulot. Nagpapaayos ng cellphone at maitim daw siya sa camera kahit naman anong gawing kutkot sa cellphone ay hindi naman puputi. Ano nang pinagkakaanohan sa buhay niya? Tingnan niyo naman ang paa. Paa pa lang ay puno na ng ingron.
Aalisin na. Bakla, aalisin na daw yung camera.
Bago ang mga siko-siko yung itim. Tingnan po siya, sobrang namayat po siya kasi may binili po siyang dalawang pampapayat at dalawang dumating.
Kaya nga po. Dalawa, binigay ko na kay call center.
Ari po ang ano, payat oh. Walang hiya. Montage po yan, montage. Montage.
Ano yung montage?
Mon- Montage po yan, montage po ni Kulot. Ay, ni Call Center.
Guys, baka po sakaling may makakita ng tsinelas ni Kulot sa daan.
Nalaglag po, eh makikibalik na lang po.
Nalaglag po pa.
Send GCash na lang po. Pasend na lang po sa GCash ng tsinelas ni Kulot. Dahil nawala po ang ano ni Kulot, tsinelas, ipasend na lang ho sa PayPal. Ano ho, kung saan man, kung saan man hong bangko kayo available, ipasend na lang ho ng kape, kabiak na tsinelas ni Kulot.
Aalisin, aalisin na daw ang camera ni Kulot.
Kulot, alis, ipaalis mo na lang ang camera mo. Hindi naman nagbabago ang mukha mo. <laughs> Hindi naman, ngiti!
Eh,
Ngiti! Nay, ang puti ng ngipin!